Nagpanglangoy na. Ay, gibabasa si Joel Buwang to.
Hello, sa akin po talaga nagkuha eh. Saan? Yan sa akin doon.
Saan?
Isa pa ni Kuya Tuloy.
Wala, gago pagka... Gi, mahalab lang kayo dyan.
Hindi niya akin.
Dire-diretso lang yun. Sige na, Joel. Ay, oh, andar na to ah.
Ah, sate, sate.
Ano to, paluto na to?
May yung ano, bangos kasi yata yan.
Well,
Magkasya ba yung bangos? Kasya?
Yuren!
Marami man yun.
Ha?
Marami.
Parang kulang.
Bagay, may sinabuan
Ay, may kuwan, may kuwan pa man.
Mga naman dyan oh. Di ba rin? Ang lamig.
Malamig lang malay na.
Di malamig eh.
Sa wakas sila.
Lamig
Lamig na. Hindi ako nag- Wala man.
Wala na.
Doon man.
Lukso Julo. Ay, Joel, bilisan mo ah.
Di na rin. Di na rin. Tara na. Bisa mo na. Loren! Bisa yung tawag ko sa atin ah. Ano na kayo, Ben? Ano na sa atin ah?
Wait, doon na nakabak tumbling.
Ano pa na mga lukot kasi pare. Ay, grabe init. Ha?
Ayun.
Wala pa, wala pa. Dito kami kalagitnaan ng
Yung isang talon
ng ano to?
Wala, hindi marunong maglangoy.
Coron. At saka ah, anong lugar to? Ah, anong lugar to? Pero malapit lang sa Coron. Mga twenty-six na lang. Hindi muna nagpalit ng pambelt mga kuyo. Naglangoy-langoy na. Ay, bilisan nyo na!
Yan.
Oh. Hati-hati.